Ito lang yung pinamili natin ngayon ay October 2. Ayan. October 2 na mga kasari. Ayan, ito lang. Ito lang yung binili ko sa palengke. Ayan. Kukunin ko lang yung palaman dito kasi tanghalian na, ang kakainin ko is tinapay. Diet tayo, diet. Lagi naman eh. Lagi naman diet eh. Ayan. Kunin ko lang yung palaman. Ganda ng ano. Ayan, konting chichirya. Madami pa naman tayo mga chichirya dyan. Ayan, meron na silang ano, wala na yung mga November na suka, ay na toyo. Ayan, ito is March 2020. Tingnan mo nga sila. Ayan. Tapos, yung suka doon is December. Siyempre, hindi pa rin ako kumuha kasi December. Ayan, ito, kumuha ako ng 10 kasi ito is, ano, March 2024 na. Ayan. Kaya kumuha ako ng 10 na. Ito, syempre, toothpaste panggamit. Tapos, sabon. Ayan. Panggamit natin. Ayan. 10 yung suka. Ito, dalawa lang. Talagang ako, tinitingnan ito April. Talagang tinitingnan ko yung expiration. Kasi, alam nyo mga kasari, sa sobrang tumal, baka abutan ng expiration. Ayan, ayoko na talaga maranasan yung dati na sobrang ano, inaabutan ng expiration yung ano, yung mga produkto sa akin. Ito is, ano ba ito? August 2024. Ayan, August ito. Kaya lagi ako nag-check ng expiration. Ay, bao ng anak ko. Ito 10, ito 10. 10 toyo. Kasi meron ako dyan toyo, ano eh, Silver Swan. Kasi naghahanap pa rin yung mga iba talaga ng ano, ng dato. Ayan. Ito April. Ayan. Ang galing eh. Kailan ako namalengke, nakaraan lang. Nandoon is ano. Kaya kung kumuha ako noon, ako. Eh, kaya pwede naman ako maghintay. Pwede ko naman alukin si Tumer ng kung gusto niya yung ano, yung tawag dito, yung Silver Swan dyan. Ayan, basta hindi lang ako kukuha ng malapit ng mag-expired. Malayo pa naman ng December. Ay, November nga nakaraan eh. Pero ngayon yung suka is December. Ay, hindi ako kumuha.
Ay, yung mga kanto natin is, ang expiration ng mga pansit kanto natin is ano na siya. Ayan, March na. March. Mga March na yan. March, February, ganyan. Basta 2024 na dapat. Kasi ngayon is October na. Ayan, March.
Palabas na yung nanay ko.
March din ito.
Si Dunya, si Dunya, si Dunya.
Ayan, di ba? Ito lang yung kukunin ko, ang palaman. Mas malaki pa yung ano natin, mas malaki pa yung binili natin na panggamit kaysa sa pangtinda.
Dito kami sa Ali-Ali.
Ayan.
Sa Ali-Ali.
Diba? Magkano din ang halaga nito? Yung pang-consume natin.
Dito kami sa Ali-Ali.
Tingnan mo, ito nga. Ito nagkaroon na siya ng maliit, kaya kumuha na ako ng maliit. Parehong maliit na. Oh, ayan, August. O, diba mga kasari? Dapat marunong tayo mag-ano sa mga ano natin, mga expiration. <laughs> Ay, nako, Diyos mio. Laki talaga ng ano ko ngayon. Ang laki talaga ng ano ko ngayon sa mga ano, sa mga pagkain. Pagkain tsaka pagkain ng hayop. Ayan. Yung pagkain ng hayop is 660. Nasaan na yung resibo? Hindi ko na makita yung resibo. Kasi yung buhangin pa, oh. Ay, ito na pala. Oh, sa pagkain ng mga hayop ko. Ayan, October 2. Ayan, isang kilong cuties na para sa pusa is 120. Sa dog, 150. Ayan, 2 kilo, 150. 75 isang kilo. Eh kasi nga, kaya 2 kilo yung sa dog kasi nga ano, pinaghahalo ko yung sa pusa tsaka yung sa ano. Bali isang kilo lang dyan sa aso. Ang sa pusa na is yung soy dog is tig-isa pinaghahalo ko. Ayan, tsaka isang pang tricks. Tsaka, buhangin uli. Yung buhangin is 280 ang isang, ayan, yung buhangin niyan, 280. Sa isang linggo is nakakadalawang ano na sila, nakakadalawang buhangin na. Ayan, bali 660 kasi nga, ano, malaki na sila. Kaya malakas na rin ang ano nila, malaki na rin ang gastos ng mga alaga natin. Ayan, ayan lang. Ayan, madami nga ayusin ngayon. Ngayon, October 3 na mga kasari ito. Tsaka, ay, asan yun nandyan? Tsaka ito. Tsaka ito. <laughs> Tsaka, ito pa. Ayan.
Tsaka ayan pa, yung pinamili ko. Konti lang. Ayan mga kasari, ang video ito is October 3 na. Ayan, gaayos ng asawa ko ng kanyang mga pinamili sa palengke. Ayan. Ang dami niyang pinamili. <clears throat> Siya lang din mag-aayos niyan. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Lalaban pa ba tayo? <laughs> Go, go lang. Ayan, go lang. Go lang mga kasari. Ayan. Matumal pa rin. Pasok ng ano ngayon, October. Sobrang tumal. Ayan, kasi dito sa amin, ilan na kami nagtitinda dito eh. Puro na lang kami tindahan dito eh. Wala na kaming tumer, puro na lang kaming tindahan. Ano kami dito, 8. Ayan, 8 tindahan. Eh, maiksi lang naman tong ano na to, street na ito. 8 kami nagtitinda. Ayan, kaunti lang tao dito sa street na ito. Mas marami ang tao sa second street. Kaya, puro pa kami tindahan. Wala nang tumer. Kasi mga nakatira dito, mga mayayaman eh, hindi sila bumibili sa tindahan. Ayan.
Kano po?
9.
Dalawa. May isa daw yun. Daw daw. Tapos, per Bible, yung pangalawa sa
Ano yan? Dawi daw? Dawi?
yung red.
Wala na. Ito na. Tsaka,
Per Bible.
Wala ulit yung teacher namin sa MAPEH.
nasa na yung Ble.
Kasi pag umabsent.
Bakit kakain ba sila? Mako?
Pag mahirap ang ano mo, magluluto pa yun, magtutusok-tusok pa.
So, ano ba? Magluluto pa spaghetti.
Dalawa.
Spaghetti. Paswerte naman. Dati naman, nagbibigay lang kung ano yung bibili. Ngayon, hindi. Iba na eh. Ito ba? Talagang ano eh. Dati pa chocolate-chocolate ng bigay niya. Ngayon, hindi eh. Pangkalahatan na.
Parang pang Christmas party ba?
Parang Christmas party nang ginawa.
Hmm. Parang birthday. May cake pa, spaghetti.
Tapos yung ibang officers, ayan, mag-decorate sila.
Tapos, yung bago
Di ako kasama. Buti naman.
mo,
Trabaho kaya yun.
ganyan din naman yung mga ganyan kasi binabira din.
Tapos i-print si ma'am ng ano, chocolate.
Binabira lang ano kasi hindi niya hinahawakan
Hindi na. Marami kang pambili na ako.
Tagiliran kasi ng
Advisor mo?
Ah, advisor. Yung nakakainis lang, hindi ko lang ipasa yung performance task ko.
Buti hindi ko pa. Ay, apat kinuha mo?
Apat na. Dapat apat na ako yun para para makapag-sabay pa ako kay Lola.
Hindi
Hindi ko nakuha. Tumawad pa ako.
<laughs> Eh, oo nga.
Pera ka naman sa ubo.
Tumawad ka pa, no? Isa na lang pala kukunin mo. <laughs> Tapos na, tatay? Tapos na? Naputol yung video ko eh. Napuno eh. Tatay, magkakape tayo?
Pero mga, check mo nga, kung pinag-check na.